Good day guys, tuturukan po natin ngayon ang mga biik ko na bagong panganak lamang po. Pangalawang araw po nila ngayon at Jectran po yung gagamitin nating iron. At tig 1 ml po kada biik. Ayan po, 1 ml po. Yan ang unang biik natin guys. Yan, sa bandang likod po ng tenga natin i-inject guys. Yan, pangalawang biik po natin. Tig 1 ml po yan kada biik. Yan po, pangatlong biik po. Yung pangatlong biik po natin. Hindi nakita ng kamera po. At ang pang-apat nating biik. Tig 1 ml po sila yan. Yan po sa bandang likuran ng kanilang tinga po. At disposable po yung gamit natin na syringe po. Ito po, panglima po. Panglima. Yan. Ganun pa rin po yung pag-inject sa bandang likuran po. Yan, pang-anim. At saka pang-pito guys. Yan, pang-pito po yan. Hindi po na kunan yung dalawa guys. Yan po, yan sila lahat.